Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Good news! Naaprubahan na ng Senado ang Free Funeral Service Act o S B one two three zero nine na nagbibigay ng libreng serbisyo sa libing para sa mga kapuspalad na pamilya sa Pilipinas. Kasama rito ang paghahanda ng dokumento, imbalsamo, paglilibing o kremasyon at transportasyon ng libing. Ating talakayin kung sino ang makikinabang, ano ang mga requirements at paano ito makakatulong sa mga pamilyang nahihirapan sa gastusin sa pagluluksa. Nakuha natin ito sa Rise and Shine Pilipinas via Facebook online. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang balitang pangkomunidad, edukasyon at updates mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Mahalaga sa'yo.
Ayon sa isang death plan care provider, maaring pumalo sa higit anim na raang libong piso ang gasto sa libing, depende sa materyales na gamit sa kabaong at klase ng burol. Di pa kasama rito ang pagkain sa lamay, padasal at paghihimlayan ng patay. Para maibsan ang pasanin ng mga Pilipino sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ganap ng batas ang Free Funeral Services Act. Sa bisa ng Republic Act Number one two three zero nine na institusyon ang pagbibigay ng funeral assistance ng Department of Social Welfare and Development. Ibig sabihin, libre na ang pagpapalibing para sa mga pamilya na itinuturing na in crisis situations. Pasok dito ang mga may hirap na salanta ng kalamidad at iba pang emergency. Saklaw ng funeral package ang paghahanda ng mga dokumento, pag-iimbalsamo, serbisyo sa libing, transportasyon, cremation, kabaong at urn. Kailangan lamang magpasa ng death certificate at iba pang dokumento. Babayaran ng regional offices ng D S W D ang mga funeral establishment na magbibigay ng libreng serbisyo. Kukunin naman ang pondo mula sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situations na inaasahang lalagakan ng mas malaking budget sa susunod na taon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!